Okay, magandang umaga po. Dahil nasabi naman po ni Father Arvin yung mga ibang nais ko nang sabihin, gusto ko na lang pong mag-focus dun sa mga positive. Ayan, natakot kasi sila GM kanina, wag daw akong masyadong ano, masyadong hot. So, kalma muna. Okay. So, at present po, kung napapansin nyo, wala masyadong brownout. Kadalasan po ang scheduled na brownout ngayon ay kung may alipat po na poste. Yun po yung laging rason ng NPC ngayon at saka ng Marelco. At we appreciate po that Marinduque is no longer suffering from the long hours of brownout kasi sobrang haba po talaga. And it is a welcome relief for our people. Okay. Pero hindi po kasi siya sustainable. Alam natin yon na hindi siya sustainable kasi yung ating pong genset, minsan pag nag-bog down, sira po ang aming negosyo. Wala po makakapag-operate. Lalo na po yung sa aming negosyo, yung motor vehicle inspection, alam po ni GM yan. Kaya nga po nagpakabit kami, tama po rin si GM, ng insulated na wire. Kasi yung atin pong wire, pag po dinapuan niya ng butiki, brown out na po. So para po hindi masira yung makina namin, ilang kilometro po na linya ng kuryente papunta po dun sa aming inspection ay insulated. At tama po si GM, mahal po siya. Pero pag po pumasok ng NGCP, pag dumaan yung tuko, sunog si tuko. So, yung pong palapa, sunog din si palapa. Ganun po kalakas yung kuryenteng manggagaling sa NGCP. It is a welcome development po na in September 2024 ay na-approve ito. So, ibig sabihin, from the main grid papunta dito, ay connected na po kami. Dagdag lang po na issue namin pag ganun ay dahil po yung demand ng main grid ay malaki din, paano po pag nagkulang yung demand ng main grid, kami po ba ang unang magba-brown out? Yun po ang una kong tanong. <laughs> So, yun po yung isa sa mga nais kong idagdag doon sa kay Father Arvin. We are also missing out on tremendous opportunities. Nung pandemic po, ang daming umuwi dito sa atin na mga nasa BPO, na mga naka-work from home. Pero dahil nag-brown out, hindi po rin sila makapagtrabaho. Meron pong time na kailangan naming mag-set up sa Kapitolyo dahil sila lang yung may kuryente para po yung mga work from home ay dun magtrabaho ng any given time. Dahil po 6 hours, 8 hours yung brownout, eh minsan po gabi, yun yung time ng mga virtual assistants dun po nagwo-work.
So yun po yung aming issue before na sa palagay ko po matutugunan at malaking tugon na yung Quezon-Marinduque Interconnection Project. So we are really thankful sa ERC, sa NPC, at sa NEA dahil po dyan sa proyektong yan. At dahil po sa palagay ko ay nasa ano din po yan eh, we should be thankful, we should be thankful din po sa mga tao na tumulong para maisakatuparan yan. Di po ba? Hindi lang po yan hinugot sa lupa at ngayon ay madating na. It took years. Naka-member po ako ng member consumer ng organization at ang tagal po yung inapag-usapan. At sa sobrang tagal ay naga-lose hope na po kami nila GM, pero fortunately, among other application, Marinduque po ang na-approve. At dun po sa sinabi po ni Attorney Barroso, yung pong sa net metering at ako ni Engineer Fontelar, magandang bagay po ito. As I see it, we can use or maximize all the multi-purpose buildings of the barangays to set up solar panels or PVS, PVM ba, sir? PVM, photovoltaic, ba yun? Basta yung machine na yun, ano yung mga solar panels, nandito po yung ibang mga taga-barangay, nakita ko, nandito rin yung ibang LGUs. Yun kay agad yung pumasok sa isip ko kanina as reaction na, oh, halos lahat ng barangay may multi-purpose building. Lahat may mga basketball court. And they have bubong that we could maximize to set up solar panels that we can use as net metering. If it's possible, para hindi na kailangang magbayad ng kuryente ng mga barangay, at the same time, ma-offset yung gasto sa kuryente. Tama po ba may ganong possibility? And even sa mga bahay, pwede na rin. So pwede na po kami magkabit sa MVIC para magbenta na rin, ma-offset yung aming kuryente. Laki po kasi, GM. Okay. Ngayon po, dahil doon sa 5.2 billion na gastos ng NGCP, alam niyo, syempre sa negosyante, ang una kong is, paano yung ROI nun? Paano nga ang ROI? So is it possible na ang projection is we can set up or host a supplier for electricity that they can use sa main grid? Pwede po ba yon? So that's all, that's a question to attorney. So if it's possible na, kasi yung ang laki nung magagastos papunta dito, do malaki naman yung inakurakot, do ang billion. So yan eh ilang porsyento lang, di ba? For 5.28 83 billion lang. So is it possible na yung cost nun will go to the ROI by hosting possible supply of energy? So yun po yung aking second na ano. Doon naman po sir, kay Sir Edwin Tatel, kanina kasi sabi niya, we are hoping. So dahil po may projected at approved na, hindi na po hope sa atin sa Marinduque, expected na. Di po ba? So yun na lang pong question namin is, between the time na ma-i-implement siya or malalaunch siya dito or magagamit na siya, and ngayon, ay ang NPC po ay tuloy-tuloy pa rin magsiserve para sa amin. Di po ba? Tama po, sir? Sa transmission? Okay. Tsaka po sa generation. Ha? Hindi po. Habang wala pa. Habang wala pa po. So, <laughs> kinabahan ako, sir. My God. So, habang hindi pa siya nai-implement, you will still generate electricity for us. So, that's a very welcome development. Kasi yung worry namin before, during the MCO, kailangan namin maghanap ng other source to generate electricity. Ang isa ko pong question na very, very important, ito po. Yun po bang subsidy? Di po ba? Ang inasubsidize ng NPC is 14 pesos. Kasi kung nakita niyo po yung projection nila kanina, ang true cost ng kuryente natin is 21 pesos and 93.57 centavos. Ang inasubsidize po or ang inabayaran lang namin sa Marinduque is 7 pesos and 39 centavos. Okay? At ang inasubsidize po ng napakabuting NPC ay 14 pesos and 54 centavos. Halos 14 pesos or 15 pesos. So paano po pag dumating na yung NGCP? Because this is the question po ha. Ngayon ang inapag-usapan natin, makinig po kayo, importante ito dahil baka malaki ang gastos natin. Ito po, ngayon ang proseso natin ay generation from NPC and ang distribution through Marelco. When NGCP comes in, ang mangyayari po, generation, other sources, hindi na NPC, then transmission from NGCP, and hopefully, mamaya, italakayin ko yan, hopefully, ang Marelco will be for the distribution. So, paano na po yung subsidy? Pangalawa po, ay paano yun? Tatlo na rin yung aming cost. Generation, transmission, and distribution. So, yun po yung siguro kailangan nating masagot ngayon.
So, yun po. Tapos, sa pangatlo naman pong issue ko, ayun naman pong 99.01. Meron na lang pong apat na sityo na hindi pa energized. So siguro po sa panahon ito, dalawa sa Santa Cruz, isa sa Torrijos at isa sa Gasan. Very well represented po tayo. Nandito po si Mayora. Hi, Mayor. Mayor, dalawa na lang sa inyo ang wala. So siguro po malaking makakatulong. At kay Mayor Jopen, isa na lang po sa Bayak, ano? Yun, Bayakbakin. At sa Gasan, nandito naman ang representative ni Mayor James. So siguro mas madali na tayo makapag-coordinate kung anong sityo na lang ito para maging 100%. Pang-apat po na topic, ala, pwede po makahinging tubig, masyado nang malalim ito. Marelco pa rin ba ang magdi-distribute <clears throat> ng kuryente after or after ng 2029? Malaking bagay po ito kasi alam naman natin, pahingi pong tubig, <laughs> effective. Dahil kung 100% ang collection rate ng Marelco, na hindi naman tayo nagawala sa pagbayad. So ibig sabihin, effective ang Marelco sa pagsingil. Hindi naman po nasa maan loob natin, di ba? Mas nasa maan loob natin pag naniningil sila ng walang kuryente. Pero kahit walang kuryente, 100% collection. Mababait tayo. Ang babait ng mga taga Marinduque. Ang tanong, kung hanggang 2029 at ang prangkisa ng Marelco ay galing sa Congress, is it possible that we request our congressman, hello po, <laughs> pakisabi po sa inyong ama, na i-sponsor po ang renewal ng franchise ng Marelco for the distribution ng ating kuryente? Kasi po, kung mag-set up pa sila ng panibago, eh sanay na sanay na yung Marelco at wala naman naghahabol ng taga sa kanila. So, at least it would be a good venue na rin. Kasi tandaan niyo po, ang Marelco po ay consumer ay aktibo. Hindi po yan makakapag-approve ng mga resolution nang hindi po tayo kasama as member consumer. So, isa rin po sa aking reaction ngayon ay sana matulungan natin through the provincial government. Nandito pala si Bukal at nandito rin si Bukal, dalawang Bukal. I'm hoping that both of you can sponsor na rin and na i-entice yung pag-sponsor ng extension ng franchise ng Marelco para po sila pa rin yung maging ating katuwang sa paniningil ng kuryente pagpasok ng 2029. So, yun po. So, I'm looking forward po na yun ay matugunan. Sa NEA naman po ay Yun po kasing renewable energy ay maganda in the sense that we can maximize it para po dun sa net metering nga ng ating mga consumer. Pero may sinabi ka po kasi na 100 kilowatt. Ano po ang katumbas ng 100 kilowatt na yon? Mamaya nyo na lang po sagutin. Eh, vis-a-vis sa isang bahay. Kasi po kung ano yung konsumo niya. Kasi kung 100 kilowatt, tama po si engineer, na alangan naman pong magkabit kayo ng, ang konsumo is, ay, ang akabit niyo ay 200 kilowatt, na ang kaya nyo lamang namang ikonsumo ay 100 dahil ang isip nyo, eh, pwede nyong pagkakitaan. It's very clear po doon sa kanilang presentation na it's offsetting. So kung ano po yung makukonsumo ninyo, ay adagdag lang po ng adagdag. Baka po milyon na kayo sa value sa kuryente. Kunwari, ay nakatipid ka, napunta sa bill mo yung 100,000 pesos worth na kuryente, tapos hindi mo naman siya malalabas as pera. So hindi po yun valuable, wala pong silbi yun. So yun po yung ating kailangan tingnan din. Looking forward po ako na as a community engagement, ay dito po sa ating ngayon umaga ay mai re-echo natin sa ating mga kasama yung pong positive na nangyayari ngayon. And I would also like to share on a personal note that my grandfather, Malvar Festin, kasama po sa history ng Marelco because siya po yung unang-unang naglagay ng kuryente dito sa Boac. So it's very special for me na ang napag-usapan natin ay Marinduque kasi po I took a 7-hour, 8-hour trip since last night pagkasundo ko sa mga anak ko para pumunta dito, hoping na nandito ang ating mga congressman and mga governor because this is a very important issue for us. And nakakapagod, di pa po ako natutulog. So I'm hoping po talaga na this development will really improve the lives of our people. Kasi po yung tourism industry natin is also carrying a heavy burden. Alam niyo po ba, one time sa Luxor, may 8 hours na brown out, 8 hours pong bukas yung kuryente nila. Ang mahal po ng diesel dito. Ang mahal po ng gasolina dito. So, we welcome the approved 5.2 billion submarine cable project under NGCP transmission. Finally po, yung pong consumer issue namin, yun na lang po yung talaga importante. Kasi po, yung gastos or yung magiging true cost naman para sa amin sa paglipat natin from NPC to the transmission of NGCP. So in closing, Marinduque is not simply asking for electricity. We are demanding reliable, affordable, and sustainable power. The foundation of our livelihoods, our industries, and our future as a province is at stake. Maraming salamat po.